The man to be reckoned with come 2016, the Honorable Senator Ferdinand Bongbong Marcos.
A few moments later.
Hindi po biblical, kundi salungat pa sa katotohanan ng itinuturo ng Biblia sa kahulugan, sa layunin at sa paraan ang isinasagawang pagmimisa o ang tinatawag na pagsambang Katoliko. Hindi po biblical, kundi salungat pa sa katotohanan ng itinuturo ng Biblia sa kahulugan, sa layunin at sa paraan ang isinasagawang pagmimisa o ang tinatawag na pagsambang Katoliko.
Now I see your POV. Open my eyes to your reality. Take me where I'm meant to be. Show me life like I
Dito sa FactBusters! Sa puntong ito ng ating programa, kung hindi ka pa nakasubscribe, pakiclick po ng subscribe button at ang notification bell para updated po tayo sa ating mga susunod na videos. Kaya, let's go at simulan na natin!
Magandang araw mga kapatid and welcome na naman sa isang bagong episode ng FactBusters PH. Babasahin muna natin ang Roma Kapitulo 13, ang talata ay 1, ganito po ang sabi. Ang bawat tao'y dapat pasakop sa mga pinuno ng pamahalaan, sapagkat walang pamahalaang hindi mula sa Diyos, at ang Diyos ang nagtatag ng mga pamahalaang umiiral. Dito po sa nabasa natin ay dapat po pasakop po tayo sa pinuno ng ating gobyerno. At siyempre sa Pilipinas, ang pamahalaan ng Pilipinas ay dapat maging pasakop tayo sa ating Pangulo, si Pangulong Bongbong Marcos. Siya po ang ating 17th Philippine President, mga kapatid. At alam niyo po ba ng ating Pangulo ay isang Katoliko, mga kapatid? At bilang isang Katoliko, ang ating Pangulo ay dumadalo ng misa at nag-aantanda ng Santa Cruz, mga kapatid.
The man to be reckoned with come 2016, the Honorable Senator Ferdinand Bongbong Marcos.
At kailan lang, dumalo po sa banal na misa si Bongbong Marcos para sa yumao niyang tatay noong September 28, 2025 sa Batac, Ilocos Norte. Ito pong ating Pangulo ay nag-attend ng misa para i-commemorate ang 36th death anniversary ng kanyang tatay, mga kapatid, sa Immaculate Conception Parish sa Batac City, Ilocos Norte. At kasama niya ang Ilocos Norte Governor Cecilia Araneta Marcos at ang anak niya na si William Vincent Araneta Marcos kasama ang iba pang mga kapamilya niya at taga-suporta, mga kapatid. Pero may naninira sa pagdalo ni Pangulong Bongbong Marcos at maging ng mga Katoliko sa banal na misa. At ito po ang ating tatalakayin sa ating episode ngayon. Sa ating episode ngayon, syempre meron na namang naninira sa ganyang aktibidad ng Iglesia Katolika. Eh di ang Iglesia ni Cristo ni Manalo, nako naman, heto na naman tayo. O eto ha, sa episode natin ngayon, sasagutin natin ang isang episode ng programang Ang Pagbubunyag. Ang paksa ng nasabing video na ating tatalakayin ngayon ay ito pong video na may pamagat na Misa Pagsambang Katoliko, na yung mangangaral dyan ay si Victor Sandoval, mga kapatid. Ano naman ang sasabihin niya tungkol sa misa ng mga Katoliko? O eto, panoorin natin.
Paano kaya napapaniniwala ng mga paring Katoliko na ang misa na di umano ay aral ng Diyos na nakasulat po sa Biblia? Ang babasahin natin ay nakatala sa aklat na pinamagatang Siyang Inyong Pakinggan, ang Aral na Katoliko, pahina 190. Ang kauna-unahang misa, si Hesukristo naman ang gumawa ng kauna-unahang misa sa huling hapunan noong kasalo niya ang kanyang mga apostol. Ginawang kanyang katawan at dugo ang tinapay at alak sa pamamagitan ng mahalagang pangungusap na, "Ito ang aking katawan, ito ang aking dugo." Alinsunod po sa sumulat ng aklat na ito ay ang ating Panginoong Hesukristo raw ang kauna-unahang nagmisa. At gaya nga ng aming binanggit sa inyo kanina, ikukumpara lang natin sa Biblia yung paniniwalang Katoliko tungkol sa kanilang pagsamba. Alamin natin, mga mahal na kaibigan, misa ba ang ginawa ng ating Panginoong Hesukristo? Pakinggan ninyo ang nakatala dito po sa Aklat ng Mateo 26 hanggang 28.
At samantalang sila'y nagsisikain, ay dumampot si Jesus ng tinapay at pinagpala at pinagputol-putol at ibinigay sa mga alagad at sinabi, "Kunin ninyo, kanin ninyo, ito ang aking katawan." At dumampot siya ng isang saro at nagpasalamat at ibinigay sa kanila na nagsasabi, "Magsiinom kayong lahat diyan, sapagkat ito ang aking dugo ng tipan na nabubuhos dahil sa marami sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan." Mga kaibigan, dito po sa binasa natin ay isinagawa ng ating Panginoon Kristo ang pagbabanal na hapunan. Hindi po misa ito.
Ay grabe na naman itong ministrong ito talaga. Eh ayon sa kanya, ang misa ng Katoliko ay hindi ang nasa Biblia dahil banal na hapunan daw ito. Aba, grabe naman. Tapos nagbasa ng referensya itong isang aklat ng Iglesia Katolika, siya ang inyong pakinggan, aklat ng Katisismo ng Iglesia Katolika na yan ha, page 190. Nakikita nyo sa screen. Pagkatapos, ikinumpara niya po ang nasa aklat doon sa Mateo 26:26 hanggang 28. Sabay konklusyon na yung misa daw ng Katoliko, hindi raw yun yung nasa Biblia dahil banal na hapunan daw ito. Aba, grabe naman ito ha. E tanong, totoo ba ang kanyang paliwanag na ito? Susuriin nga natin. Titignan natin ha, between the lines at ikukumpara natin. Ang sabi dito, si Hesu Kristo yung gumawa ng kauna-unahang misa. Eh, kailan ba ito nangyari? Sa huling hapunan. Eh, klarong-klaro naman yan. Yung binasang talata sa Mateo 26, 26 hanggang 28, eh di ba yun yung huling hapunan? Nako naman, ito talagang ministrong ito talaga. Eh, ang aklat na mismo ang nagsasabi na ang misa po ay ginawa sa huling hapunan. Yung unang misa, mga kababayan. Nako naman. Eh, tignan ninyo ha. Eh, ang sabi pa nga ng aklat eh, ito ang aking katawan. Eh, nangyari ba yon? Eh, nasa Mateo 26, 26 hanggang 28 yan. Ito ang aking katawan. Binasa na nga ng ministro. Nako naman, ito talaga. Palpak. Tapos ang sabi pa, ito ang aking dugo. Eh, binasa rin doon sa talata. Ayan, oh. Ito ang aking dugo. Letra por letra yan. Eh, bakit ayaw niyang tanggapin? Nako naman. Eh, klaro naman. Ang sinasabi ng aklat ay tumutugma naman sa nakasulat sa binasa niyang talata. Nako naman. Siyempre, i-insist pa rin niya yung gusto niyang ipalitaw. Siguro, yung gusto niyang ipalitaw, mga kababayan, yung banal na hapunan, mga kababayan, at yung misa, eh hindi magkapareha yun. Baka yun ang gusto niyang i-drive, mga kapatid, ano? Eh, tanong, ito bang banal na hapunan at yung misa sa aral ng Iglesia Katolika, ang dalawang terminong ito ba ay magkaiba? Sige nga, tignan nga natin.
Babasahin natin ang aral ng Iglesia Katolika. Uumpisahan muna natin dito po sa Catechism of the Catholic Church sa paragraph 1328. Ganito po ang ating mababasa. Ang kayamanang di mauubos ng sakramentong ito ay nakikilala sa pamamagitan ng iba't ibang pangalan na ibinigay dito. Ang bawat pangalan ay nagpapahiwatig ng mga pananaw nito. Tinatawag na Eukaristiya sapagkat ito'y pasasalamat sa Diyos. Hapunan ng Panginoon, nasa paragraph 1329 na po tayo. Paghahati ng tinapay, pagtitipong Eukaristiko. Sa paragraph 1330, alaala ng paghihirap, Santo Sakripisyo, banal at mabathalang liturhiya. Sa paragraph 1331, komunyon, sapagkat sa sakramentong ito, nakikiisa tayo kay Kristo, yayamang binabahaginan tayo ng kanyang katawan at dugo upang bumuo ng iisang katawan lamang, tinatawag din na mga bagay na banal. Sa paragraph 1332, Santa Misa, sapagkat sa liturhiya ay ginaganap ang misteryo ng kaligtasan na nagwawakas sa pagpapahayo sa mga binyagan o misyo upang tuparin ang kalooban ng Diyos sa buhay sa araw-araw. Dito po sa ating nabasa, yung mga termino para sa salitang misa, base po sa ating nabasa, yung Santa Misa or Misa, mga kapatid, ay meron palang mga synonyms po ito. Ayon po sa Catechism of the Catholic Church, isa na nga dito yung Eucharistia at saka yung hapunan ng Panginoon, paghahati ng tinapay, pagtitipong Eucharistiko, alaala ng paghihirap, Santo Sakripisyo, banal at mabathalang liturhiya, at yung komunyon at bagay na banal. Yun po yung mga synonyms ng salitang Misa or Santa Misa, mga kapatid. Tapos balita ko, may reklamo siya tungkol sa misa ng Katoliko. Ano ba yung reklamo niya? O ito, panoorin natin.
Ang totoo, bakit kaya isang katotohanan hindi makaaalis ng kasalanan ang pagdalo sa misa? Yun mismong misa, mga kaibigan, ano ang ipinagtapat ng isang paring Heswita tungkol sa misa? Makikita po niyo sa inyong television screen, sa inyong TV monitor, sa aklat na pinamagatang Iglesia ni Cristo at iba't ibang sektang Protestante sa pahina 83, nakasulat ang ganito. Ang pananalitang misa ay hindi matatagpuan sa Biblia.
Yun mismong misa, salitang misa, wala po sa Biblia. Ang mga gawaing nakapaloob sa ginagawa kapag ka nagmimisa, gaya nga ng ating tinalakay, gaya ng ating pinag-aralan at pinatunayan natin sa pamamagitan ng Biblia, eh salungat po sa katotohanan ng nakasulat sa Biblia. Samantalang ang banal na hapunan ay malinaw pong mababasa nakasulat sa Biblia. Gaya ng inyong makikita sa inyong TV monitor. Nakatala sa Unang Korinto 10:16 at Unang Korinto 11:20. Kaya mga kaibigan, sa ating pagtalakay ngayon ay napatunayan, hindi po biblical, kundi salungat pa sa katotohanan ng itinuturo ng Biblia sa kahulugan, sa layunin at sa paraan ang isinasagawang pagmimisa o ang tinatawag na pagsambang Katoliko.
Eh ayon po sa kanya, ang misa daw ay hindi mababasa sa Biblia, pero ang banal na hapunan ay mababasa sa Biblia. At para patunayan ang claim niya na yan, eh binasa niya yung aklat ni Juan Trinidad, itong Ang Iglesia ni Cristo at iba't ibang sektang Protestante sa page 83 na ang sabi, ang pananalitang misa ay hindi matatagpuan sa Biblia. O yan ang kanyang binasa. At syempre sa Iglesia ni Cristo, yung version kasi nila na yan, eh banal na hapunan. At yan daw yung phrase na banal na hapunan na kung minsan eh, ginagawa nila sa umaga, eh mababasa daw sa Biblia. Unang Korinto 10:16 at Unang Korinto 11:20. Nakikita nyo yan sa screen. Eh tanong, itong pahayag ba ng ministrong ito ay totoo o hindi? Susuriin natin yan. Sige, so ito po ang ating unang sasabihin. Binasa niya ang aklat. Sabi eh, ang pananalitang misa ay hindi matatagpuan sa Biblia. Eh tama naman. Ang salitang misa po ay hindi naman talaga mababasa sa Biblia. Pero, uulitin natin ha, ito na naman tayo eh. Meron na namang dot, dot, dot. Nako, grabe na naman. Ito na naman yung dot, dot, dot talaga, no? Eh, ano ba yung sinasabi sa karugtong nung binasa ng ministro? Ito, babasahin natin ang Iglesia ni Cristo at iba't ibang sektang Protestante ni Juan Trinidad sa pahina 83. Ganito po ang mababasa. Ito yung kinote nila. Ayan, no? Ang pananalitang misa ay hindi natatagpuan sa Biblia. Pero may dot, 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 ano? Eh ano ba ang sabi? Sige, siguro ibubuo na natin. Umpisahan muna natin mula sa umpisa. Ganito ang sabi.
Sinasabi rin nila na ang misa ay hindi natatagpuan sa Biblia. Ito'y hindi totoo. Ang pananalitang misa ay hindi natatagpuan sa Biblia. Ngunit ang katunayan ng mahal na misa ay natatagpuan. Klarong-klaro po. Ibig sabihin, salitang misa, kahit na hindi ito mabasa sa Biblia, yung misa mismo mababasa sa Biblia. Nako naman, palpak. Ang misa ay nasa Biblia at binasa na nga niya kanina yan. Mateo 26, 26 hanggang 28. At napatunayan nating misa ito. E minatch na nga natin yung nasa aklat na kanyang binasa at itong talata na kanyang binasa. Nako naman. At saka isa pa, hindi ibig sabihin na kung ang salita ay hindi mababasa sa Biblia ay hindi na kaagad ito totoo. Kasi kung yan ang argumento na gusto niyang sabihin, eh yung kamote, hindi naman mababasa sa Biblia. Eh alangan namang hindi totoo yung kamote. Kinakain nga namin yan tuwing umaga eh. Nako naman. Yung Biblia na hawak nga ng ministro. Yung salitang Biblia, hindi naman mababasa sa Biblia yan. Yung ang dating Biblia, hindi mo naman mababasa doon. Pero, eh alangan naman hindi totoo yung Biblia. Binabasa na nga niya yan eh. Yung Pilipinas, kung saan nakatira si Victor Sandoval, eh di naman mababasa sa Biblia yan. Nako naman. Eh ibig bang sabihin, hindi na totoo yung Pilipinas? Nako naman, grabe naman yan mga kapatid. Ibig sabihin, hindi ibig sabihin na kung ang salita ay hindi mababasa sa Biblia, ay hindi na ito totoo, mga kababayan. Kung ang salitang misa ay hindi mababasa sa Biblia, ang mga termino na kapareha nito, na kagaya ng ating binasa kanina, ay nasa Biblia naman. O ito bibigyan ko kayo ng halimbawa. Yung sinabi ng katisismo natin na hapunan ng Panginoon na siyang isang synonym word para sa salitang misa, eh mababasa sa Biblia yan. O halimbawa, sa ang dating Biblia 1905, ganito po ang mababasa sa unang Korinto 11:20. Kung kayo nga ay nangagkakatipon, ay hindi kayo maaaring magsikain ng hapunan ng Panginoon. Napakaliwanag, nasa Biblia yan. O kahit nga sa salin ng Filipino Standard Version ng unang Korinto 11:20, nandyan din. Kahit nga sa salin ng Biblia ng Sambayanang Pilipino ng unang Korinto 11:20, mababasa po yan. Kahit sa salin na ang banal na Biblia ni Abriol na ginagamit ng mga ministro ni Manalo, mababasa din po yan mga kababayan.
Kahit nga yung ginamit nilang salin kanina, yung Magandang Balita Biblia, pero yung babasahin natin, yung 2018 edition ng Unang Korinto 11:20, mababasa po yung hapunan ng Panginoon. Kahit na mabasa rin dito sa talata, yung banal na hapunan. Kasi ngayong sabi, kaya't sa inyong pagtitipon, hindi banal na hapunan ng Panginoon ang kinakain ninyo. Klarong-klaro po yan. O isa pang halimbawa, yung sinasabing Eucharist o Eucharistia na siyang isa pang synonym word sa salitang misa, eh mababasa din po yan sa Biblia. O babasahin natin dito sa Gawa 27 sa salin na The Original Aramaic New Testament in Plain English. Ganito po ang ating mababasa. In the first day of the week, when we assembled to break the Eucharist, Apollos was speaking with them, because the next day he was going to go out by himself, and he prolonged speaking until midnight. Klarong-klaro, yung Eucharistia or Eucharist mababasa sa Biblia, mga kababayan. Kaya yung mga argumento ng ministrong ito talagang palpak lahat, ano? Eh mababasa po talaga sa Biblia ang misa. Nako naman. Kaya itong pahayag na ito ni Victor Sandoval,
Yun mismong misa, salitang misa, wala po sa Biblia. Ang mga gawaing nakapaloob sa ginagawa kapag ka nagmimisa, gaya nga ng ating tinalakay, gaya ng ating pinag-aralan at pinatunayan natin sa pamamagitan ng Biblia, eh salungat po sa katotohanan ng nakasulat sa Biblia. Samantalang ang banal na hapunan ay malinaw pong mababasa nakasulat sa Biblia. Gaya ng inyong makikita sa inyong TV monitor. Nakatala sa Unang Korinto 10:16 at Unang Korinto 11:20. Kaya mga kaibigan, sa ating pagtalakay ngayon ay napatunayan, hindi po biblical, kundi salungat pa sa katotohanan ng itinuturo ng Biblia sa kahulugan, sa layunin at sa paraan ang isinasagawang pagmimisa o ang tinatawag na pagsambang Katoliko.
nako, kawawa naman. Busted yan! Nako, kawawa talaga, mga kapatid. Ito po yung attempt ng Iglesia ni Cristo ni Manalo para hindi tanggapin ang aral ng Iglesia Katolika tungkol po sa Eukaristiya, mga kababayan. At base po sa Juan 6:51, ganito po ang mababasa. Ang sino mang makakain ng tinapay na ito ay mabubuhay magpakailanman. At ito po nga nakasulat sa talatang ito, ito po yung pinaghahawakan ng ating Pangulong Bongbong Marcos na sinusunod po niya sa banal na kasulatan, mga kapatid. Ano po ang masasabi ninyo sa ating episode ngayon? Comment down below, mga kapatid.
At kung like mo ang video na ito, ismash ang like button at mag-subscribe sa ating YouTube channel, FactBusters PH. Kaya huwag maniwala sa sabi-sabi. I-check muna kung fact nga talaga. Hanggang sa susunod na episode, ako po si Ka Burnok. At ito ang FactBusters!
Mga kapatid, magandang araw po at kapayapaan ay maghari sa ating isipan at sa ating puso. At follow and subscribe, FactBuster PH at The Beloved Catholic sa Facebook page ni Ka Burnok. At abangan niyo si Ka Burnok, no? <laughs> Dahil marami siyang i-reveal na mga maling aral at matutuhan natin ang katotohanan. Dahil ang katotohanan ay magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive. I'll be witness. I let him shine. I am Catholic. I am alive. I'll always follow the Lord of life. I am Catholic. I am alive. Alive.